Sabi po ng mga netizen, anong prayer at peace rally? Buwang pala kayo eh. Panay mura at paninira sa kapwa ang ginagawa niyo. Dapat hindi hatred ang spread nyo. Dapat love. Hindi bagay sa inyo na kayo ay nag-uorganisa ng mga ganitong klaseng pagtitipon. Sino nga kaya ang uma-attend sa mga rally na ito na inoorganisa ng uh, kampo na itong si Digong? Di ba nakakapagtaka rin? Pero yun nga, kilala naman itong mga Duterte sa paghahakot ng mga attendees sa mga ganitong klaseng pagtitipon. Yan po ay isang paraan na itong mga ito para nga naman isipin ng mga kababayan natin na marami pa silang taga-suporta. Pero ang totoo niyan, nalalagasan na po ng taga-suporta itong mga uh, taga Davao na ito. Hindi naman siguro mga Filipino itong mga to, itong mga Duterte, ano ho? Ayan, nauna na po na nakansela yung prayer rally sa Bulacan noong nakaraang linggo at maraming rason, maraming binigay na dahilan, maraming sinisi ang kampo netong si Digong. Yan. Huwag na po kayong maninisi dahil ito pong inyong um, pagtitipon na ito ay tinatawag niyong prayer rally. Pero una pa lang, hindi pa man nangyayari itong mga rally kuno na ito, ay gulo na po ang hanap niyo. 'Di ba? Paninisi na po ang ginagawa niyo sa kung sinong naging dahilan daw kaya hindi natuloy ang rally. Sa tingin ko, ang kadahilanan ng hindi ng hindi pagkatuloy or ng or dahil hindi natutuloy itong mga ganitong klaseng pagtitipon niyo ay dahil hmm, wala nang a-attend. Dahil wala na siguro kayong, abay, magastos to ha, talagang talagang mantakin mo, ang dami mong babayaran dyan ng mga a-attend. Sigurado naman tayo na itong mga uh, pupunta dito ay hahakutin at babayaran ng kampo ni Duterte. Yan po ang kalakaran nila. Diba? Kaya kung ikaw ay napadpad sa rally na ito, talaga lang, alam mo ba kung ano ibig sabihin or ano ang, ang obhito na itong mga ganitong klaseng rally? Hindi, di ba? Doon sa mga umattend ng rally dati sa Davao, siguro maintindihan natin. Sige, Davao yan. <laughs> Tapos gusto niyong mag-organisa ng ganitong rally sa buong Pilipinas. Ito yung ginagawa na itong mga ito. Oh, tingnan mo. Pagkatapos sa Davao, abay nag-organisa sa Bulacan. Hindi natuloy. Maraming rason. Yun pala ay private uh, property yung, yung area na yon. At yun nga, hindi naman pala pinayagan. Dito naman ngayon sa Dumaguete. Sa mga taga Dumaguete, ah, Dumaguete. Talaga lang, a-attend kayo dyan for nothing? Of course not. Lahat ng yan, lahat ng a-attend dyan. Alangan namang, alangan namang yung mga taga Luzon ay dadalhin pa dyan. Natural, mga taga Dumaguete yan. Pero uunahan ko na kayo, lahat po yan ay hakot din, sigurado. Hahakutin at hahakutin. So anong nangyari? Na-cancel na naman po. At nagngangalngal na naman ang kampo na ito si Digong. Yun.
Whew, hindi talaga bagay. Prayer uh, for Peace Rally sa Negros Oriental, sa Dumaguete nga. Ito ay uh, ngayong May seven. Bukas. Okay? At yun nga, Dumaguete cancels permit of Hakbang ng Maisug Rally. Ang tagal na daw na, na nilakad ito ng, ng mga org- organizer na itong rally nga na ito. At yun nga, mapupunta rin daw pala sa wala at pagkakansela nga. Ay talagang masaklap yan. <laughs> Talaga pong masaklap. Yan, tignan natin. Ano daw ang uh, binigay na dahilan? Dahil wala daw sapat na kapulisan or security personnel na mangasiwa sa peace and order na itong rally na ito. Oh, you see, nag-aalala uh, ang local government ng Dumaguete dahil siguro kilala nila na ang mga ganitong klaseng pagtitipon na inuorganisa ng mga Duterte, ang kadalasan, ang hatid ay gulo. 'Di ba? Alam niyo naman kung paano or ano ang pag-uugali ng mga diehard, sabihin na natin. You see? Ito ang pinakarason. At yan po ay valid reason na wala silang uh, sapat na personal, um, security personnel para nga pangasiwa, pangasiwaan ang kapayapaan dito sa kapayapaan, ang peace dito sa rally na ito. Ito, maisog naming ipinapaalam sa lahat na ang binigay na permit para sa Prayer for Peace rally sa Dumaguete ay binawi at kinansela. Kinansela daw ng L G U ng naturang lungsod. lungsod. Ang pangunahing dahilan ay kulang daw ang kanilang kapulisan para masiguro ang safety at kaayusan sa nakaplanong pagtitipon na dadaluhan ni uh, former President Rodrigo Duterte. Malinaw na isa na naman pakana ito para pigilin, pigilan ang Prayer for Peace Rally. Ayan kasi, dapat yung L G U, sige lang, mag-rally kayo, bahala kayo dyan kung walang, kung wala mang kapulisan na mangangasiwa uh, sa safety at kaayusan. Sige lang, tignan natin. Dapat, dapat pinayagan na lang. Dahil yun nga, sinisisi pa ngayon. Valid naman yung reason, ano ho? Pero malinaw daw ito na um, isa na naman daw na paglabag sa karapatan. <laughs> Karapatan nga naman ng pagtitipon, ano ho? Sabi, kahit paman sa paki, pagdialogo at pakikiusap ng mga organizers kay City Mayor Remulyo, kasama ang kanyang city administrator, yun nga, ng hapon ay matigas na giniit ng alkalde na ikansela ang nabigay na permit. Ayun, ikansela daw. <laughs> At nag-advise pa na, na pwedeng mag-reapply. At yun nga, sisiguraduhin daw na ma-approve at dadaan naman, or wala naman daw itong kasiguruhan na ma-approve at dadaan na naman daw sa mahabang proseso. Anong gusto niyo? Madaling proseso? Buti naman. Ano ho, sana ganito ang lahat ng L G U? Dahil kung titignan niyo po, ano ba talaga ang totoong intensyon? Ano ba talaga ang totoong objective nitong peace rally na ito na sinimulan sa Davao at mukhang gumagapang at gustong mag-organisa sa buong Pilipinas at saang sulok man ng ating bansa nga? Nako, pag dumating po sa inyo itong mga ganitong peace rally, nako po, huwag ka. Huwag ka talaga. Anyway, kahit paman sa panggigipit at pagkitil ng ating karapatang pantao sa malayang pagpapahayag at pagtitipon, hindi daw sila patitinag. Kaya itutuloy daw nila ang rally. Rally na ito sa ibang venue naman. Go ahead, wala namang problema. Mm-hmm. Pero maganda at tama ang rason na itong L G U nga na ito na ikansela dahil talagang importante na merong mga kapulisan na magsasaayos ng safety at kaayusan nga ng naturang pagtitipon. Yon. Ikaw ba ay nakadalo na sa mga ganitong prayer rally? O di, di ba nakakatawa? Dahil unang-una, hindi mo naman alam kung para saan ito. <laughs> May mga ganito. Di ba? Kakaiba rin. Ano yun? Pauso, peace rally, prayer and peace, peace rally. Dati pa, prayer for peace rally. <laughs> You see? Prayer for peace rally. Ay, Diyos ko po. Ano to? Mga rallyista pala itong mga diehard na ito. Ano ho? Sila yung galit na galit sa mga nagra-rally dyan sa Mendiola. Pero itong mga to, may rally rin na ganito at hindi nila alam kung ano ang dahilan kung bakit sila nagra-rally. Good luck.